Po. Mga idol, good day po at uh, welcome back to my YouTube channel, uh, Labuyo PROHUNTER. So today's video mga idol ay uh, maglalagay ako ng aking palabay mga idol. Nilalatag ko. So yung palabay ko pala na mahaba mga idol ay uh, kinuha ko, niligpit dahil uh, ilalagay ko sa iba namang uh, spot mga idol. So dito mga idol, sa aking pupuntahan ngayon ay uh, meron akong kinakate na labuyo. Pero kaso mga idol, uh, ayaw siyang malpok pag kinakate. Tapos malapit kasi ito sa lagayan ng uh, kambing, karnero at uh, manok, baboy. So papasok kasi siya mga idol, kapag siya mga idol sa kanyang nilalapuan. Tapos pag uh, binubuga ko mga idol ay agad siyang lilipad sa lalagyan ko ngayon mga idol. So yun, ilang beses ko na siyang uh, pinag-aralan mga idol. Uh, doon talaga siya pupunta mga idol, o lilipad. So ngayon mga idol, ang lalagay ko ngayon mga idol doon. So samahan niyo po ako mga idol at uh, bukas ng umaga babalik po dito mga idol para uh, bulabugin siya. So let's go mga idol, tara po. So, yung bundok na yan mga idol, ay kita nyo, diyan ako maglalagay mga idol. At uh, andun sa unahan yung lagay ng hayop mga idol. Bukas mga idol, mabalikan ko dito yung aking palabay na ilatag ngayon.
Papakita ko sa inyo yung so dyan po. Yun mga idol, oh. Meron pong labuyo na naglalakad, oh. Yun po. Yun. So kasama po yan ng lalaking labuyo mga idol. So siguro andyan sa loob mga idol yung lalaking labuyo. So maglalagay na ako dito mga idol. So mga idol, tumakbo po. Diyan ako sa area na yan mga idol, maglalagay ng palabay. So dyan kasi siya, ah, kapag lumipad dyan siya, ah, bababa mga idol. Dyan siya maglalanding. So let's go mga idol. Sit up muna ako mga idol.
Fifteen minutes later.
So, mga idol, natapos ko na po. So ayan po aking palabay. Ayan po. So hanggang doon yan mga idol. Hanggang doon. At uh, andyan po sa loob yung ah, alpas mga idol. So try ko pong bulabugin mga idol. Punta dito sa aking palabay. Ay, dito yan. Ah, dito, dito kasi yan. Ah, pupunta mga idol kapag lilipad siya mga idol. So tara mga idol, susubukan natin kung hindi hindi naman lang siya lumipad mga idol.
Ay ah, bukas na natin ng umaga pabalikan mga idol. So let's go mga idol. So makinig lang po muna tayo mga idol. Ang tilaok. Ayan po. Andun po sa loob mga idol. So yan po mga idol. Yan po siya mga idol. So yan po mga idol, papunta na po siya mga idol.
Uy mga idol. Nasabit na mga idol. Ayun mga idol. Ayun po mga idol. Ayun. Ayun mga idol. Punta na po sa ating balabay. At sana mahuli yan mga idol. So huli po mga idol. Po. Ayan po, huli po mga idol. Ayan po. Huli mga idol. Ganda. Ha. Ang ganda mga idol. Solid. Huh. Akala ko bukas pa mga idol. Mabalikan ko. So salamat po at uh, binigay niyo po. Ah, ang ganda ng balibang mga idol. So ilang beses ko na itong binalikan mga idol. Ngayon lang nahuli. So ang ganda po mga idol. Ibarang po muna mga idol. Let's go. At sa walang sawang suporta mga idol. So paki-subscribe po mga idol sa mga bago lang dyan. At paki-like, comment sa baba at uh, paki-share at paki-hit sa notification mga idol para lagi po kayong updated sa mga susunod kong video. So ito po mga idol. Bye bye. Salamat po sa panonood. Peace out.